Marunong na uminom? Pati ang iniinom mo. Patingin. Ubus na? Ala. Patingin. Ay. bus na yung ano niya. Burberry and Choco. Sarap. <coughs> Yummy? Sarap? Sarap. Sabi mo nga, sarap. Allah, ang galing na kami na Marunong na kami na Very good. Very good talaga yan ha. Daming kalat ha. <laughs> sarap? Ha? Sarap? Busid mo. Busid mo sarap. Ano yan? Kinakain mo? Ha? Coco Crunch? Coco Crunch? Coco Crunch? Go. Oh. Pop papap Pop para na pop up. Naubos na yung ano mo. Iniinom. Naubos na yung berber choco mo. O oh, meron pa o. Oh. O. Oh. O oh, meron pa. Ubusin mo. Dali. Ubus. Ubus. Dali. Sin mo dali <laughs> Ano 'yan? Red galing. Uh. Ayun, ano 'yon? Apple ba 'yan? Apple. Asan yung apple? Ano 'yung apple? Oh? Ayun oh. 'Yan, apple ba 'yan? Ano 'yan? Apple galing nga ah. Anong letter yan? Ha? Patingin? F? Oo nga, F ah. Yung isa, ano yan? Yung kulay yellow. Anong letter yon? Ah, yung hawak mo, U. Iyon e, sa upuan. Ano yon 啊！<Huh? S 2> <Yeah. S 1> <laughs>